Alright, let's go! For today's video, iinom tayo at mamumulutan ng binusog na pusit. Siyempre, hindi lang pusit, meron din tayong sea urchin or maratangtang at dilis. Napaka-presko nga ng pusit na nabili natin, mga kapulutan. Napaka-solid, fresh na fresh. Pati itong sea urchin or uni, napakasarap. Una sa lahat, first of all, lilinisan natin itong nabili nating pusit. Then, rinedy yung mga rekado gaya ng sibuyas, kamatis, sili na green, at keso. Yan ang magpapasarap sa ating binusog na pusit. Nag-add lang tayo ng Magic Sarap, oyster sauce at paminta. Saka ako minekos-mekos, insan. Nag-add ulit ako ng isang oyster sauce para mas malasa. Hindi na natin aasinan yan. After ngang nahalo-halo yung mga rekado, linagay na natin sa loob ng pusit. Bubusugin natin yung pusit para bubusugin rin tayo ng pusit. Alright, alright. Yung ginamit ko palang pangsara dun sa pusit is toothpick, mga kapulutan, para hindi lumabas yung mga linagay nating rekado sa loob niya. Diniskartehan ko na lang kung anong meron. At after ngang magawa lahat ng pusit, nagsimula na kaming mag-ihaw. Baliktaran nga lang yung gagawin natin for today's video, mga kapulutan, or half cook lang ba? Kasi napaka-presko nitong pusit. Kaya pwedeng pwede kahit ikilaw mo nga ito ngayon na eh. Charot! Makikita mong presko yung pusit, mga kapulutan, pag ganyan pa lang yung itsura niya. Hindi pa siya nadudurog. Kung hiniwa mo, ganyan yung kinalabasan ay napaka-fresh niyan at napaka-solid. Isa nga ito sa mga pinakapaborito kong pulutan. Marami naman kasi talaga akong paboritong pulutan. Si Pulutan ng Ina Mo pa ba? Alright, alright. Tapos na nga ring maihaw ni Aaron yung second batch. After niyang nag-ihaw, in-slice na rin niya. Sulit-sulitin mo na ang pagiging masipag for today's video, Aaron. Alright, alright. After ngang maihaw yung pusit, prepare na namin yung lamesa kasama ng ibang pulutan, gaya nung dilis at maratangtang. Binuksan ko na rin yung gin at pinatimpla kay Harrison. Alright, alright. C2 Gin ang alak natin for today's video. Di ko nga alam bakit ako tumatawa dito. Nababaliw na yata ako sa'yo. Charot. Tinira ko na nga yung 2x2 na yan, mga kapulutan, at tinira ko na rin yung ating binusog na pusit na may keso. Yung ulo nga yung pinulot ko, malaki-laki. Pero kasya naman sa bunganga ko kasi malaki rin. Alright, alright. Napakasarap nga nito. Preskong presko, pati itong maratangtang or sea urchin. Fresh na fresh kong tinikman, napakasolid, mga kapulutan. Sinunod na ang tinikman ni Darlene yung dilis. Mamumulutan lang daw siya, hindi siya iinom. Si Aaron na yung sumunod na tumagay at tinikman na rin niya yung ating binusog na pusit. Masarap nga daw, syempre siya nag-ihaw. Alright, alright. After ni Aaron, tinikman na rin ni Birthday Boy. Shout out sa'yo, Harrison. Happy birthday, magpainom ka naman. Nabitin nga ako dun sa ulo, tinikman ko rin yung gitnang banda na may keso. Paborito ko kasi yung may keso, mga kapulutan. Napakasarap. Shout out pala kay Ate Preda ng San Fernando City, La Union. Pagbenta sa amin ng napaka-fresh na maratangtang. Sana nag-enjoy kayo for today's video. Alright, alright.